Iya Villania at Drew Arellano dinala ang mga anak sa Subic at sila ay nagbakasyon kasama ang kanilang ilang kaibigan. Si Bunsuan Anya, masaya na nakapagdagat first time. Sumakay at nagrent nga sila ng yate at kitang-kita naman ang relaxation ni Drew kasama ang kaibigan sa isang mini pool sa yate. Ang kuya ni Anya, bunso, palaging gigil sa kanyang kapatid at nilalapit ang mukha. Dito nga makikita na magiging sweet siyang kuya at maalaga sa kapatid. Nakakatuwa na lumalaki sila ng close sa isa't isa. Si Kuya Primo naman, isa ding napakabait na kuya sa kanyang mga bunsong kapatid. Sabi ni Iya, "So many more moments like this I wish I could share, but when my phone isn't on hand, I just soak it all in and keep them in my heart." That's why love is Anya's middle name, 'cause there's just so much of it among these guys. Grateful every day.